Sumasama na naman yung panahon, mukhang may bagyo na naman ah. Ano kaya masarap kainin ngayon? Boss, may alam ka ba dito ang bilihan ng mga pagkain na pampawis ng malamig na panahon?
Oy. Ah, ano, parang bulalo, ganon?
Parang bubalo. Ayun, tama yun, bulalo.
Bulalo.
Oh, saan ba?
Ayan.
Ah, yun lang pala. Sige, titikman ko yan. Bossy, magandang hapon po.
Ay, magandang hapon.
Ah, dito kasi ako tinuro nung lalaki pinagtanungan ko. May bulalo kayo dito? Hindi ko lang.
Ah,
Ikaw yung pinagtanungan ko kanina. Ikaw parang kilala kita. Sir Jigs!
oo.
Sa'yo to, di ba? Sa'yo ata to eh.
Sa akin nga ito.
Oo nga, no, yun oh. Kuya Jigs Bulalo. Sa'yo to, boss?
Yes.
May discount ba pag vlogger?
Hindi.
Aray ko!
May additional ang presyo.
<laughs> Ah, may additional na presyo.
Alam, alam mo kung bakit?
Ay, sir, di pala ako vlogger.
Ah, hindi.
Ah, di, di, ah, tropa, tropa.
Tropa. Ah, may dagdag pag tropa.
Ah, ganun ba? Ano ba naman yan? Sige, bossing, pa-order na lang po ako ng ano nyo. Ng solo flight. Ayan, solo flight.
Solo flight, tapos?
Ah, uh, add-ons ako ng buto extra, tapos bagnet extra.
Okay, boss. Coming.
Pinuntahan nga pala namin ang bagong bukas na bulaluhan ni Jigs T V dito lang sa Quezon City. Si Jigs T V nga pala ay isang kilalang mukbanger at ang latest nga niyang content ay dumayo sa mga kainan na may unlimited at makikilala niyo siya sa pagsabi ng
Kanin po!
Akin yun eh.
Ay!
Oh, kanin.
Sir Jigs?
Akin yun, akin yun. Kanin po.
Kanin po! <laughs>
Located nga pala ang Kuya Jigs Bulalo sa Matatag Street, Diliman, Quezon City. Nasa Google Map lang din sila at eto naman ang kanilang F B page. Nga pala guys, hindi ito yung classic na bulalo na madalas nating natitikman dahil yung bulalo nila eh Bulalong Goto Batangas. Sa kulay pa lang ng sabaw eh makikita mo na agad ang pinagkaiba ng bulalo nila sa ibang bulalo. Pero siguradong magugustuhan nyo to. Perfect nga to sa malamig na panahon dahil sa mainit-init na sabaw at kakaibang lasa ng bulalo nila na matitikman nyo. At si Kuya Jigs Bulalo ang sagot sa nanlalamig yung relasyon ng jowa mo. Eto nga pala ang kanilang menu. Meron siyang solo flight, couple goals, sakolan bulalo, mami hugot, bagnet bulalo, at may mga a la carte sila dito. Lahat nga ng yan eh naka-unlimited kanin at sabaw plus may free soft drinks pa.
Nga pala guys, dito tayo sa may second floor kakain.
Aha.
Okay rin din tong kainan ni Boss Jigs, no? Malawak, no? Tapos may second floor.
May second floor pa.
Guys, nandito nga pala ako kay Kuya Jigs Bulalo para matikman yung bulalo ni Kuya Jigs T V. Ayan. Bali, located nga pala siya dito guys eh. Hey, no, yung mapa oh. Located siya sa Matatag Street, corner Matalino Street.
Matalino Street.
Tapos guys, uh, malapit lang din siya sa may Quezon City Hall. Ayan, malapit lang din siya sa may uh, Quirino, ay Quezon Memorial Shrine. Ayan, dito sa may circle. Solo flight.
Aha.
Na bulalo, one hundred fifty-five pesos. Naka-only rice. Ayan, naka-only rice, only soup with isang soft drinks.
Uy.
Tapos nag-add-ons ako dito ng bone marrow na eighty-five pesos. At itong bagnet, eighty-five pesos din. Ngayon, titikman na natin to. Sakulan na. Sakulan na to, man.
Yun oh.
Sakto, bumabagyo ngayon, no? Tikman natin yung sabaw.
Mm. Medyo lasang goto nga siya. Tulad nung sinabi ni Kuya Jigs. Kasi guys, taga, ano eh, taga Batangas si Kuya Jigs. Kaya siguro ganito yung style ng kanyang bulalo. Pero okay, panalo. Mm. Mm. Lambot ng laman, ha. Lalaki na naman guys. Mabisa talaga yung sabaw. Yon, lagyan natin ng pampatapang. Ito, oh. Grabe, tinan mo yung kanilang chili oil, di ba? Lagyan natin dito.
Uy.
Yan. You know. Sarap nito. Hmm. Yung chili oil nila guys, may ano eh. May lasa. Sakto lang yung anghang. Okay ah. Siyempre, bone marrow, man.
Uy.
You know? Uy. Grabe oh. Mm. Ito yung bone marrow oh. Mm. Grabe, sarap oh. Gusto ko sana sutsutin eh. Kaso di ko masusutsut yan no, pag ganito.
Kaso, barado, idol.
Aray ko. Grabe guys, oh, ang daming laman oh. Lagyan natin sa bone marrow. You know? Mm. Mm. Ito po oh. Mm. Lagyan lang din natin ng pampatapang yan, syempre.
Uy.
Ito naman titikman natin guys yung kanilang bagnet, no?
Bagnet, idol.
eighty-five pesos lang din. Kumain na natin. Mm.
Uy.
Rinig mo yun, man?
Mismo.
Crispy, parang chicharon siya eh, oh.
Crispy.
Kaya lagyan ulit natin ng pampatapang.
Uy.
Siyempre, may lasa man. May lasa yung chili oil nila dito, eh, no? Mm. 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 Grabe, nabitin ako. Sarap. Kanin po!
Akin yun eh.
Ay!
Oh, kanin.
Sir Jigs?
Akin yun, akin yun. Kanin po.
Kanin po! <laughs> You know? Grabe, nilagyan mo na maraming chili oil pa, ha?
Kanin po.
Uy! <laughs>
Ayos.
Kaya sa mga taga Quezon City dyan, malapit sa Quezon City Hall, eh try nyo dito pumutrip sa Kuya Jigs Bulalo. Tapos makikita nyo pa dito si Jigs T V. O, di ba?
Uy.
Ano, may soft drinks na kasama yan pag umorder kayo dito. Ah, panalo.